Ipinagtaka ni Senate President Tito Sotto kung bakit walang isinama sa listahan ang mag-asawang Curlee Discaya at Sara Discaya sa kanilang affidavit na opisyal nung panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito umano ang dahilan kung bakit hindi pwedeng gawing state witness ang mag-asawang Discaya. Kasunod nito ay nagpakita ito ng paghanga kay Senator Lacson kung saan sinabi nitong mas mahusay pa si Lacson sa ibang abogado dahil sa karanasan nito sa pag-iimbestiga. Hindi naman kailangang abogado ang mamuno sa Senate Blue Ribbon Committee. In fact, kung karaniwang lawyer lang ay mas mahusay ang investigative prowess ni Senator Lacson. Sa kabilang banda naman ay sinabi ni Senator Lacson na meron umano silang CCTV footage ng pagdalaw sa Senado ng isang staff ng WJ Construction noong August 19. Nagngangalan umanong Mina ang naturang staff na siyang isiniwalat kamakailan ni dating DPWH Engineer Bryce Hernandez na umano'y nag-deliver ng suhol sa isang Beng Ramos na staff ni Senator Jinggoy Estrada. Sa isang panayam ay sinabi ni DILG Secretary Jonvic Remulla na napamura umano si President Bongbong Marcos nang makita ang limpak-limpak na pera sa mesa na pinaghahatian umano sa flood control project. Anya na doon ko lang narinig na nagmura ang presidente. Sabi niya na lintik ang mga yan. Ano ba ang gagawin nila sa pera na yan? Samantalang sa pangamba naman ng ilang mga Pinoy na baka matulad ang Pilipinas sa Malaysia, Indonesia at Nepal na napatalsik ang kanilang leader ay sinabi nitong hindi umano ganun ang mga Pilipino. Mahinahon ang mga Pinoy kaya malabo itong mangyari. Matapang na sinagot ni Cavite 4th Representative Kiko Barzaga ang komento ni Senate President Tito Sotto III kaugnay sa paggamit sa pangalan ni Mayor Vico Sotto. Anya na ginamit pa si Vico. "Discaya lang ang kaya mo pero takot ka kay Romualdez. There are many points that he is missing. I've been a long time friends with Martin Romualdez, Toby Tiangco, Albee Benitez, Benny Amante, Leila de Lima, Kaloy Zarate, Paolo Duterte, and many old mates in the House of Representatives. I follow what is right no matter who my friends are, close or not. Takot ka lang talaga kay Romualdez." Ipinahayag ng kampo ni House Speaker Martin Romualdez na bukas itong kausapin ng personal at pribadong pag-uusap si Cavite Representative Kiko Barzaga kasunod ng pahayag ni Barzaga na kung meron mang unang imbestigahan sa anomalous flood control project ay si House Speaker Martin Romualdez. Muling pinabulaanan ni Senator Risa Hontiveros ang mga ibinabatong akusasyon laban sa kanya kaugnay sa bilyong-bilyong korupsyon sa PhilHealth. Anya na wala akong kinalalaman sa anumang anomalya sa PhilHealth. Si Hontiveros ay naging board member ng PhilHealth taong 2014 to 2015 panahon ni dating Pangulong Aquino.